Okay guys, uh, for today's video, uh, ito, itong truck, uh, ang problema nito is palyado. Uh, we find out na we found out na injector problem. Pakita ko sa inyo yung bagong bili natin injector. Buklasin natin tong alternator. Okay guys, uh, welcome back to our channel. Uh, rescue na naman tayo. Uh, kakabili natin dito is five five uh, surplus. Kasi itong nozzle nito, uh, sira na, barado. Siguro mga limang butas yung sarado. Eh mas uh, kumbaga mahal yung nozzle tip. Eh, ito good condition naman yung surplus. Uh, kasi itong nozzle four thousand, ito five five. Bumili na lang tayo ng isang injector. Yan. Then ito, uh, kakabit natin dito sa makina ito. four J J one makina. Ito yung pan-check natin ng uh, injector. Yan. Uh, papalitan din na rin ng fuel filter. Yan. Uh, para ma-maintenance na rin. Uh, ito Japan surplus kasi nung truck na to. Kaya siguro yung maintenance nito, uh, hindi natin alam kung kailan talaga last na na maintenance to. Parang pagkakalam ko bago lang nabili din halos to nila sir. Uh, recondition siya yung truck. Yan. Yan, uh, linis tangke rin.
Totoo kaya yan? O, tinan nyo. Baka ayaw nyo maniwala eh. Pakita mo na dito sa camera yung ating minakabit para baka sabihin na hindi natin kinabit yan. <laughs> Ramil. Pakita mo na dito. Oh, yan.
Hindi ko ano, grasa.
Grasa.
Yan, uh, kung makikita nyo dito, nililinisan yung injector uh, bago ikabit para malinis na malinis yung labas. Then mag, hindi magkaroon ng uh, leakage dito sa mga copper washer. Yan. Uh, apat yan. Uh, nililinisan natin yung mga bawat butas, yung pagbubugsukan ng injector. And then after nyan, uh, papakita ko rin sa inyo uh, kung aandar na siya ng maayos at i-road test din namin to para maka-make sure tayo na okay talaga ang sasakyan.
Yeah. Up, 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 wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Gawa ng printer. Yeah.
Yan, uh, kung makikita nyo, okay na yung engine. Uh, umaandar na ng maayos and then hindi na siya nangangatal kasi palyado nga ang makina.
Nawala na yung katal niya.
Uh, based dito talaga, injector na talaga. Napatunayan natin na uh, fuel system problem. Kaya nilinisan yung tangke, pinalitan natin yung filter, and then kinalibrate yung apat injector. And then, uh, yun lamang. And then ito, papakita ko sa inyo, i-road test na natin para maka-make sure tayo na okay na talaga yung sasakyan, yung truck. Kasi ito is uh, mga two months na na-stock uh, bago ulit nagamit kasi nagkaroon na nga ng problema. Uh, ginagamit ito pang hakot ng mga ingredients sa Jollibee yan. Thank you.
At yun na nga, i-road test na ni Tatay Ramil.
Dating ganyan din ang
Yo?
Yung tatay, tatay ni Mel,
Woohoo! Ay, kaya mo na, bago mamatay. Bago mamatay. <laughs> Patingin eh, patingin eh, kung ayos ang ano.
Ayos.